Yo, what's up guys? Ayan. Ha, nakarating din tayo sa ating uh, pinuntahan. Yan guys. Alam nyo ba kung nasan tayo? Wala namang iba kundi dito lang naman tayo sa Mayon. Yan, nandito lang naman tayo sa Mayon. Ito yung ganda ng Mayon, oh. Dito yan sa Bicol. Grabe, ang ganda dito. Muusok pa, oh. Tingnan nyo. Susum ko, oh. Muusok pa yung bulkan, oh. Talagang usok siya, oh. Yun, oh. Tapos yung kasama ko, ayun. Baksak na, oh. Si Romel at saka si Missus Adventure, ayun. <laughs> Tulog. Pagod na. <laughs> Yeah, so guys, bali, uh, umalis tayo kagabi sa bahay ng mga six P M Tapos nakarating tayo dito ng mga nine, nine A M. Yan. nine A M tayo dumating kasi takbong pogi lang naman, di man tayo paspasan eh. Yan. Kaya ngayon lang tayo dumating dito po sa ano sa Bicol. Uh, ano, ma'am, ano bang anong pangalan nitong campsite na to? Nalimutan ko yung pangalan ng campsite. Mamaya po ilalagay ko na lang dito. And then iikot ko kayo dito. Ang ganda rito. Bali itong isang campsite na to is bundok, bundok yung kabilang side. Bundok to. Tapos harap niya yung ano, Mayon. Yun. Ito, ko kita-kita po yun, no? Tingnan nyo ha. Oh. Ayaw luminaw. Saan na ba? Ito nga. Ah. Yun, no? Musok talaga siya, oh. Grabe. Okay guys. Ah, ikot ko kayo dito sa ano, sa campsite. Baka kasi minsan uh, magustuhan nyo na pumunta rito. Yan, oh. At ang ganda rin dito. Grabe. Yan. Yan, ikot-ikot tayo dito sa campsite. So, okay lang pasama ko sa vlog. Ito po yung campsite. Punta tayo sa baba.
So guys, pag pumunta kayo dito, pag nakita nyo yung pwesto, solid. Gag ang ganda, grabe. Ayan o. Tapos dito. Yeah, ganda shit. Ayan o. Ganda ng view dito guys. Wow, grabe. Ganda oh. Oh. Bali guys, ayun yung sinasabi ko sa inyo sa taas. Yun yung bundok na isa. And then pag dito naman sa kabila, sa kabilang side, yung Mayon mismo. Pansin nyo yung tanawin dito. Perfect na perfect guys. Wala. Solid. Oh. Ganda. Grabe. Mer ito yung C R nila oh. Ito yung C R. Hindi na tayo papasok sa C R. Punta na tayo dito sa baba. Kasi meron pa sila dito mga ayan, cabin. Oh. Eh, may ginagawa pa si Kuya dito. Yun oh. Yung guys, dito nyo lang matatagpuan niya Maras Masaraga.
Opo, masarag.
Masaraga Campsite yan. Bali sir, anong barangay po nakakasakop?
Ligaw sa blue yun to. Pinaka ito ng ligaw.
Ligaw sa Blue yun.
Opo, sa blue yung ligaw.
Okay, yun. Ah.
Natagpuan.
Okay lang mapakita ko kayo sir.
Ay, nakahubad po.
Ay, oo nga pala, nakahubad, sorry. Sige, sige.
Pa.
Pakita na lang natin yung view para ano.
Sabi na lang, sir.
Ah, sige. Salamat sir. Yan. Ito. Ganda. Kung kayo po ay nature lover. Yan guys. Kung kayo ay nature lover, punta na po kayo dito at sigurado
Maganda, sir, pag drone. Maganda, sir, pag maano mo pag pag drone.
sulit na sulit, napakaganda. Ano sir? Ah, pag may drone.
O, ang ganda pag nakita mo sa drone.
Wala pa tayong budget yan sir. <laughs> Pang cellphone-cellphone lang muna tayo.
Drone talaga yung number one.
<laughs>
Kita mo nag-vlog dito naka-drone. Ang ganda.
Oh, na, na, nakita nga namin ito. Eh, na, ano. Pero kung kayo po yung mga nature lover yan, uh, at may budget kayo, punta na kayo.
Eh, may ano po ngayon dito? Mamaya, ay bukas may games rito. May iba.
Ah, may event po bukas.
Oh, may event dito mamaya.
Ah, mamaya.
Ang bukas po, sa Sabado lang, Sabado lang daw.
Bali, ano lang naman kami dito, ba hanggang hapon lang, papahinga lang. Tapos, ano na uli.
Event po siya rito.
Yan, oh. Napakaganda rito. Bali sir, magkano yung ano? Magkano yung entrance fee?
one hundred po per head pag overnight. Pag ganito po, thirty lang.
Ah, one hundred per head overnight.
Pag overnight. Pag ganito po ang pahinga, thirty lang.
Pag uh, parang day, ano lang, day tour lang, thirty lang.
thirty lang.
Alam ba, ito, ito, itong
two K o two five.
two five, ito, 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 ito guys, so two five do to.
two five.
Yan, yan.
Antigua.
Tapos yung parang pinuwestuhan namin doon, yung inupuan lang. Kasi nagpaalam kami doon. Sabi, ah, oh, maliit.
Yung maliit, seven hundred.
Sabi, sige, upo, upo lang kayo dyan. Pwede mo kayo magpahinga dyan. Ah, seven hundred yun. Ayun.
Kung yung sa open kubo, ano lang, five hundred.
Ah, oh, five hundred.
Badong, tapos Gloria.
Yung parang may sideline na ano, yun, five hundred.
Oo, five hundred lang yun.
Ayun guys, papakita ko sa inyo mamaya yung sinasabi ni Kuya, ano pangalan niya sir?
Francisco po.
Francisco, parang, teka sa amin yun ah.
Arroyo.
Francisco, Apil, Arroyo apelido nyo.
Arroyo.
Yun naman, Francisco apelido. <laughs>
Ako po caretaker dito.
Ah, kayo, kayo. Ah, sinabi ni ate, kayo, kayo ka nga kausapin. Sige, sige. Ayun, nagpapahinga na yung kasama ko. Okay guys, uh, update na lang mamaya. Yan, so guys, nakababa na tayo doon. At ito, kung gusto niyo magpahinga rito, yan, meron ditong pahingahan. Yan. Yun, oh. Yung ganun, yung ganun pong kwarto-kwarto, yan, seven hundred. Tapos ito, five hundred. Tama ba ako? <laughs> Baka nagkamali ako ng price. Bahala na. Bahala na sa mga magko-comment. Ayan. Ayan. Ah, sige. So guys, ito yung hanging bridge po. Ayan. Ito yung taas. Yun, oh. Ayan guys, ito. Pag akit nyo, ito mga abutan nyo dito sa taas. Yun, oh. Ito yung sticker natin, oh. Ayun. Yun. Yun, oh. May mga, may mga nakapwesto na guys, oh. Guys, ang baba lang ng ulap, oh. Pwede mo na abutin, oh. Abot kamay, oh. Ay, parang si Annalyn. Chori, chori. Showy po, showy. Ayan. Ayan. So guys, ayan. Ah, hindi ko na siya na-videohan kanina. Ngayon ko lang bibidyohan kung kailan paalis na. <laughs> Ayan. Video na natin. Ayan. Paalis na tayo dito ngayon. Ay, ito yung hanging bridge. Oh. So guys, ito ah. Ito yung hanging bridge na sinasabi ko. Mapansin nyo, ayun po yung pangalan po nung campsite. Ayun oh. Hindi ko masyadong kita yung dulo. May letter ano yun eh. Ah, wait lang ha. Yun. Okay, ayan na. Boom!